Nalubo.
Tingnan mo, baka pwede na. Pwede na kaya ito?
Yung masarap doon.
Yan guys, what's up? Ngayon ay dito tayo sa bayan ng Agdangan.
Kusprato ko ako sa puting timba na.
Um, tayo ay magkakalamay dahil bukas ay may okasyon dito sa bahay ng aking papa.
Wala nang pahinga eh. Dada, tanggal. At dalawang araw na ngayon akong straight.
Kaya nandito kami. Sa baby ko.
Ano ba yun?
Tayo magmamasa ng kakalamayin.
twenty ka puno yung nadali ni.
Ito guys, ayan. Pinapatigas-tigas lang natin ng kaunti gawa ng medyo napalambot yung giling. <clears throat> Napadami yung tubig, yan. Pinapatigas-tigas natin. O yan guys, nilagay na ang magic gata. Na ito ang magkakalamay, ayan.
Parang ako yung ano. Parang ako yung pirito sa...
Lagay na natin ang asukal. Ubos na, ubos na. Ubos ito.
Hindi pala pa akong chinilas.
Tutukan mo yung aking mag... Kuyang Pogi. Yan.
Walang daan nga eh.
Ha?
Walang daan.
Wala.
Wala po. Yan guys, so tinutunaw muna yung asukal. Yan guys, binibilog-bilog na, minamasa na. Hmm. Malambot pa para.
Babangga. Patay. Patay.
Yung ano, yung driving. Pag mo isahan, yung three hundred na yun, kagaya kay Randy.
Akala ko.
Hmm. Para gumana ang hendo. Dapat kinutsarab. Para mas masarap. Yung vanilya, pang ano bagay, yung pang ano.
Lagay na natin natin yun.
Magpabango yan, lagyan
Kumano na mapadami.
Sumaki mapadami. Napait.
Bubutasan na mo.
mga marami. Napait.
Ito
May gunting doon na ano.
Kakaisa ng Mama, gusto sa amin
Oo, oo, alis kayo dyan. Tabaka kayo makasali dyan, ha.
Ilalagay na yung pampabango.
Kakain ka kanin mamaya.
Vanilla.
para sa serbisyo at tutuloy-tuloy sa
Eh? Eh, baka mabasa ang ano.
May ano pa rin dyan, lalagyan buo pandan, lalagyan ng
Uy, may tatabi.
Ba't kayo lalabas ay mainit?
Oo, oo, oo. Huwag na sabi ko yung maka, mapadapa kayo diyan sa
Mabanlian kayo.
Okay na.
may kawang yan.
Abugalwak na guys. Pwede?
Ayan guys, ilalagay na po nila.
Sige, dumikit na.
Papa, ayan! Pa!
Kaya ang kulang niya.
Mami, ayan, Mami!
basta ang kamay mo, hindi natin.
Alis dyan, Miggy. Alis dyan.
Video mo yung mga nagkalalagay.
Tabaka kayo makaaluntog dyan.
Kung pa kaya
Yung mga naglalagay.
Alis na kayo. Alis dyan. Baka makasama ka doon.
Bango.
Bango ng vanilla, no? Na ano yung ano eh.
Sabi, sinabihan mo yung kakatay ng kambing bukas?
Meron pala.
Aba, wala ko ng kilo yan.
Wala nga pala dyan. Eh. Babantay na pala ng manukan niyo.
Kaya kaya natin, tirahan niya.
Oo, kumulog ko dyan ah. Balik ko ka dyan.
Yung kambing.
Mm.
Ang magaling magkatay dyan ay si ano, si Arnold
Yun na. Arnold na.
Pucho.
Ay, oo, yung tatay ni Lloyd.
Mm-hmm. Hindi pa, nilalagyan pa ng hangin yung katawan ng ano, no?
Yun.
Naiipan na na.
Oo, para lumubo magandang minabal ni ano, tubig.
Para din baboy ano.
Ay.
Kuya Joey daw, sabi niya, no? Uy.
Yung, yung ano eh,
Okay na guys. Ayan guys, nari yung ibang sangkap. Cheese whiz, peanut, star margarine, and then, pampasarap.
mabuta.
Oh, condense. Naiinip na aking tiyo, pinapaypaya na.
Mantikilya. Dito na, Randy.
Ayan guys, dito ilalagay sa planggana na may langis.
Hilapan niya, bahala niya.
Naarap ang bilao, oh.
Kaya nga, diya.
Yan, yan. Kain, susubuhan. Kumain ka ng marami, ha? Wala ka ng didi.
Ano?
May oras ako ay hanggang alas singko lang.
Pasok na po kayo.
Pumunta din.
Lagay na po ang gatas. Yan, ilalagay na ang cheese whiz. Kulay ano na yan, tikoy. Ano? Kulay tikoy na yan. <clears throat>
Nasa planggana pa.
Peanut!
At yung cheese na yun, maalat.
Mauubos agad ah.
Ayan guys, binabati na. Kumuha kami ng patabol. Ito yung patabol, oh. Sarap ng sabaw nito guys. Kompleto rekado. Ayan guys, lagyan ng mantikilya para dumulas. Masarap kainin, mahirap gawin.
Lalagyan.
Dami yan.
Di pa?
Halo pa. Isagad mo. Ay.
Malambot pa.
Kumuha kang kutsara.
Hindi po alam. Nalubo.
Hindi mo masarap doon.
Masunog guys. Yung keso guys, oh, hindi natutunaw.